May papakita ako sa inyo guys. Hindi ko alam kung uh, epekto na ba to nung trade war between Canada and U S. Ah, dito tayo ngayon sa Sweetgrass, Montana. At nagkaroon tayo ng meat inspection dito sa I forty-seven Dieringer. So tanggalin natin tong ah, kalso. And then makikita nyo dyan, may indication na tanggal na yung kalso. Then magpupulaw tayo para maisara na yung pintuan. Yung iba, minsan pagkakatapos nila mag-inspection, pumaparada pa sila dyan.
Turn left on Elm Street.
Ako, ang, ang ginagawa ko, dito na ako sa paakyat. Kasi mahirap pa kasing magmaniobrada doon. So dito na. Para at least may list. <laughs> Corny. So as of now, ano pa rin tayo guys. So isasara natin na mag-lock. So kung may papakita ako sa inyo guys, hindi ko alam kung uh, epekto na ba to nung trade war between Canada and U S. As you can see, yung load natin, pipitong paleta lang. And then dalawang drop. Ayan o, kita nyo, wala nga sa kalahati yung ating load. Pitong paleta lang yan. Dalawang drop, dalawang customer. Yung unang customer, magdadrop tayo ng apat na paleta.
And then yung pangalawang customer, tatlong paleta. So nagtataka ako, epekto na ba yan nung trade war ni President Trump? Kasi ang alam ko, as of today, ang tariff, ang twenty-five percent tariff na in-implement ni President Trump is aluminum lang. Aluminum and steel products. Wala pa yung karne. Karning baka or baboy or manok or anything na karne. Pero bakit pati yung biyahe namin medyo dumadalang na. Dati, nakakadalawang biyahe ako sa dalawang li- sa isang linggo. Ngayon, isang linggo, isang linggo ako natenga. So hindi natin alam kung allowed nila na I vlog. Three. Yep. Oh, yeah, thank you. All good to go? Thank you. Have a nice day. Siguro fifteen minutes lang tayo dito. Eksakto, nag-lunch break sila. So itong, yung isang light speed, kasabay ko yan eh. Itong tatlo, maghihintay sila ng tawag. Kasi <laughs> lunch break na yung ano, ah, yung mga meat inspector dito sa Sweetgrass, Montana. Ah, after nilang ma-inspection yon, babalik sa atin yung paper. May seal of approval na sila. Na-inspect na nila. And then i-seal uli natin. Ang gagamitin nating seal is yung para sa first drop natin. Yung sa second drop hindi pa. Kasi after natin ma-drop tong uh, first drop, saka natin ilalagay yon just in case maghanap sila. So yun, pipicture natin na nasara na natin yung ating trailer.
And then isesend natin sa dispatch yung documents na may selyo nila. Okay. Ito, hindi nila naayos guys, oh. Sumisingaw pa rin. Pero wala tayong magagawa niyan. Doon na siguro. Doon sa may init na lugar. Para um, mas mapaganda natin yung pag-aayos doon. So meron tayong dalawang documents dito. Isa para sa unang sa unang <laughs> first, unang first drop. Ah, mali. six, seven, eight, nine, ten. ten, ano pala to? ten skids. ten pallets. So ipapadala natin to sa ating dispatch. Sealed with a kiss. <laughs> Medyo umiinit ang laban, pero sa labas eh negative five.
Continue one quarter mile to the end of the street, then turn left.
Bukas nga tayo ng ano, para makahinga-hinga ng konti. Nakikita nyo guys yung ano, yung kalsada. Uh, madulas. Kasi compact snow na yan. And uh, naka-differential lock tayo. Kasi pag uh, naka-single axle lang, dumudulas yung ating uh, drive, yung ating gulong.
At the end of the street, turn left.
Diyan guys, eh, meat inspection din yan. To. Uh, makikita nyo maraming uh, trailer na nakatenga dyan. Yung mga pa-cross yan ng ano, northbound papuntang Canada. Ayun oh. Uh, ilan yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Iniwan na yan ng kanilang mga driver kasi hindi yan na-clear. So, hindi natin alam yung mga naging ano niyan.
Turn left on Loop Road.
Ayan oh, napakadaming ano. Yung iba yung reefer hindi umaandar, yung iba umaandar. That means yung hindi umaandar na reefer eh dry load yun. Hindi hindi yun refrigerated.
May mga pagkakataon na rin nangyari sa atin yan. Hindi na clear yung load natin. Cleared na makakross ng border. For any reason. Siguro hindi nakapagbayad ng tax, kulang pa.
In one quarter mile, turn right on I fifteen South.
Or kung ano-ano pang pwede na maka... Yun na yun. <laughs> So eto, pababa tayo ngayon. Uh, yan, I fifteen yan, paakyat hanggang dun sa Shelby, Great Falls. Ah, dire-diretso yan, I fifteen hanggang San Diego. Ay, hindi, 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 hindi. Oh yeah, hanggang San Diego, California na yan. San Diego, California. Siguro tatlong araw galing dito. Dahan-dahan lang, pogi, at madulas.
Turn right on I fifteen South.
So yun. Mamaya susubukan natin umakyat dyan kasi akyatan yan eh. Subukan natin umakyat na naka single axle lang. Stop! Right now. Thank you very much.
Oh, you're so funny.
Yeah. So siguro magagasolina tayo somewhere in sa Butte na lang siguro. Kasi magkakarga din ako ng D E F, diesel exhaust fluid. So I'm sure dito hanggang Great Falls, Montana, frozen yung mga pump dyan ng D E F. Nakakatamad guys magpalis ng mano-mano. Bibili ako ng galon-galon. So kaya pa naman. Actually dalawang araw pa yan eh. Kalahating tangke. So ngayon magpapatay tayo ng, yun, narinig nyo yun? Psst, gumanyan. Nagpatay ako ng differential lock, differential lock, diff lock. At susubukan natin umakyat dito.
Continue on I fifteen.
Sure. Ayun, madilim nga guys yung ano, nasa unahan natin. Makikita nyo yan. Araw, tapos yung ulap, madilim. So I expect na ma may madadaanan tayong uh, snowstorm. Diyan na naman yan sa ano, Great Falls hanggang Helena.
So, uh, maray na aga, mga tugang. <laughs> Johnny De Matera po. <laughs> So, good morning. Uh, nandito na tayo ngayon sa Rancho Cucamonga, California. It's somewhere east side ng L A. Um, right, um, right, uh, before going I fifteen. So, nakapag-check-in na tayo. Ang sabi sa atin eh, hintayin lang daw yung tawag nila at magdadak na tayo. Ah, so, eto na nga guys. I'm beginning to hate these L A loads kasi dati-rate ang mga delivery ko dito is diretso sa isang malaking warehouse, and then yung from the warehouse, sila na magdi-deliver yung mga maliliit na truck. Sila na magdi-deliver dun sa receiver talaga. So ang nangyayari ngayon, tatlong beses na nasunod-sunod na delivery ko dito sa L A. Direct to direct to receiver kami. So ang nangyayari, yung masisikip yung lugar. As you can see, kaparada lang tayo dito sa, uh, street nila. So hindi ito, yung receiver is hindi sila designed Para sa mga malalaking truck na tulad natin. Ito, nagdadatingan pa nga sila. Kita niyo. Solo trucker tayo dahil babay natin, tingnan natin yung sitwasyon doon. May ah, dalawang truck pala. <laughs> Dalawang truck pala nasa unahan natin. So dito sila. So sa dito rin sana tayo magpa-park kagabi, kaso di na ako tumuloy dahil alam ko nga masikip yung masikip yung maniobrada dito. Tingnan natin yung dito. Yun. Abante na si si Papay. Baka yun ang nangyayari dito, pila-pila. Hindi natin alam. Yun. Ang maniobrada nila doon. Yun. Todo buwelo dito sa kaliwa. Then pasok doon. Tingnan natin kung ano yung diskarte nila. nine oh nine, seven five five, zero one nine five. Yun ang ano doon. Saan ba dock nila? Ah, doon yun. Kaliwa, pasok, maniobrada, kanan.